Magandang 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 hapon po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay nagbubutas kami. Narito po ang aming binubutas. Si Carlina eh, Gumal. Ang mga kasama natin dito is kapatid na Buboy, siya po yung pumapalo.
Ito yung lapida.
Tapos si si Kuya, papakuha ng buto, ayun po. Eh, hindi siya makaakyat dito kasi mataas yung kaakyatan niya.
Doon, doon ako dadaan.
Nahihirapan siya luma, humakbang dyan. Saka si kapatid, andito. Ito po, nahahawak din ng camera ni tatay. Ang mga tropa natin ay nagtatayo roon. Ayun po, si kapatid Aguero. Doon po ililipat yung buto na ito. Ayun. Ayun po mga kapatid. Tapos si kapatid na Mario at saka si kapatid na E J.
Namunguya ko.
Tara mga kapatid, samahan niyo kami kumuha ng buto.
<laughs>
Baka kuhanin pa ng iba.
Maglaga.
Naku, andun ang ano, guantes, nakalimutan.
Bulok na pala yan, oh. Mga ganyan. Yung kabaong. Yung tatakot ng ganyan.
Hmm?
Kaya yung tatakot.
Sanay na ho.
<laughs> Ay, sabi ko na eh. Hmm.
Salamin, baka durog. Madali pa kamay.
Ako, ayan, salamin.
Baka makadali.
Ayos. Ayos, suno. Sabi,
Hindi muna natin dito.
ayun.
Diyan na po ang kanyang bungo mga kapatid. Po.
May, may buka, no?
Uh-huh.
Mm, hindi po natatanggal talaga po. Hindi po natutunaw yan.
Matagal ho yan matanggal. Buhok.
Po yung panga.
Uh-huh. Ha?
Pasensya na ho, naiwan po yung ano eh. Yung guantes. Yung kapatid na rin eh.
Ngayon tatakot. Sabi, ba, mga ilang taon, hindi pa nabubulok lahat.
Yung iba po, pagka hindi naaarawan,
Ayun, ayun, ayun.
Ha?
tsaka nakatiles ho.
Ba yun?
Pagka hindi naaarawan at na, na nakabubong, halimbawa nakabubong, hindi ho na ano yan, hindi ho madaling malusaw.
Ihuho mo na. Ihuho mo na. Para mapili dyan.
Lilinisin niyo pa rin yan pagka ano yun.
Oho.
Ah,
Pag may...
may mag
Kakalkalin yan, papasukin yan doon.
Ha?
Pag may naglibing.
Oh.
Wala pala. Kakawa pala tayo pag ano, oh.
Hmm, ang trabaho namin dito eh, mahirap din na madali.
Hmm.
Mahirap na madali. <laughs>
Mahirap naman.
Pasensya na mga kapatid.
Na ang guantes namin eh na, nawala ho doon.
Kaya nagwantes.
Eh hindi ko akalain na magkukuha kami ng buto ngayon. Hindi ho tayo nakabili. Pasensya na po kayo mga kapatid.
Kuha ka rin dyan. Ha?
Ah, uh, yan eh humihingi po ako ng paumanhin sa lahat ng mga manunood natin mga kapatid.
Eh,
Na ito na po mga kapatid ang buto na nasa sako ay na nasa ataol.
kasi lang yun, wala na.
Oo.
Yun na.
At ito naman si kapatid na Giro gagawa na ng paglilipatan dito. Ayan po. Ayun na po. Si kapatid na Roy po ang humahawak ng ano, ng timba, naghahakot ng halo.
Mamay na tira pa.
Tingnan mo mabuti, baka mayroon pa.
Wala na.
Okay na.
Plastic ang hindi kaya bulokin,
Okay na kapatid.
Okay.
ano?
Ah, plastic.
Oho. Sa.
Plastic ang hindi kaya bulokin.
Narito na po ang buto.
Hmm, hmm, hmm.
Ito mga kasama natin dito sila. Ito. Atin na pong dadalhin dito. Ang maso kapatid. Ay. Yeah.
Tagal mo tinga dyan.
Lang yun.
Apat na.
Buong katawan po kasi ang hindi na nakabalot po yung nakaulo.
Oo.
Kaya nung unang
Huwag ako itong ginagawa.
Paano ililibing dyan? Ba't ganyan kaliit?
Saan ba? Saan? Saan ilalagay?
Hindi dapat ito.
Ano?
Tapos tayo.
Okay, wala nang magagawa. Eh, ganyan pala talaga eh. Eh, ako naman, eh, wala akong sakaling bakalik eh. Tayo naman eh, hindi, kaya ganun eh. Kailangan makakalis sila.
Tatakot ako, takot ako. Eh, tatakot siya. Nasa ngayon.
Mga ganun tapas na ang
Wala na ano yan, ano,
Hindi, ito yung bubuksan.
Hira. Tapos pisngi-pisngi na lang.
malala.
Pero hindi ko puti.
Ayun, putas na. Wala na ano yan. Naman.
Tayo mo na.
Mayroon, wala na ho yun. Ataol na lang. Eh, hindi na matatanggal ataol niyan.
Hindi na.
Hindi na pwedeng libingan yan.
Kahit pa.
Masikip na.
Huh? Oo nga, no.
Yeah, ayos na yan. Mahirap. Marok, marok.
Yan, buo.
Eh.
Yun, buo.
Apat na to. Apat. Uy. Uy, tira. Sakto. Punas pa.
Ay, dito.
Oo, yun. Ako, oo, yun. Oh.
Hindi. Yan ay kakabit pa yata dito.
Mga kaya kailangan pa.
Oo, ito kasi hindi na kailangan.
Yan, hindi na talaga kailangan. Biyak na eh.
Mga putas-putas na lang dyan, maliliit. Bato. Para na lang natin yan.
Pagpasok ng halo, butas.
Alam mo lang, putang na ano.
Ayan, may butas. No? Papasok ang halo. Lagyan ng bato.
Hindi, tigas na halo na yan eh.
Ay, mga kapatid, ah, isang timba na lang halo kailangan dyan. Hanggang dito na lamang po tayo mga kapatid. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.